Arestado ang dalawang fixer na nagpanggap na tauhan ng gobyerno at nag-aalok din daw ng mga lehitimong dokumento sa Maynila. Ilan sa kanilang nabiktima, mga kaanak ng mga POGO worker. Nasa frontline balitang yan si Camille Samonte.
Pagkatanggap ng 250,000 pesos na mark money,
Sir, hindi ko pa po siya ina-accept, sir.
agad inaresto ng mga otoridad ang dalawang fixer ng JRB Travel and Consultancy Services Incorporation sa Intramuros, Maynila. Isinagawa ang entrapment operation ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at Criminal Investigation and Detection Group matapos makatanggap ng ulat na nagpapanggap na tauhan ng PAOCC ang dalawang suspect. Hinututan daw nila ng higit 1 milyong piso ang mga asawa at kaanak ng ilang Chinese POGO workers na naaresto kamakailan sa POGO Hub sa Parañaque. Ang kapalit,
The arrangement was aalisin siya sa blacklist ng immigration for 200 to for 500,000 pesos. We got documents, so may mga documents kami ngayon na nakita na about yung delisting sa blacklist. Yeah, lalagyan ng no derogatory record.
bahagi raw ng malaking sindikato ang mga naarestong fixer at posibleng may mga kasabwat sa loob ng ahensya ng gobyerno. Nag-aalok din kasi sila ng lehitimong PSA birth certificate at marriage certificates, DOLE alien permit at iba pang government IDs sa mga foreign national na may problema sa immigration status. Sa isang dokumento ngang nakumpiska, may isang dayuhan na ginaya ang taktika sa pagkuha ng dokumento ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kung saan late ipinarehistro ang birth certificate para makakuha ng pasaporte bilang Pilipino.
Gusto nilang gawin yung style ni Alice Guo. They process yung pagkuha ng certificate of marriage. Meron po, nakakuha kami ng birth certificate here. We have a birth certificate here. And finally, yung passport po, wherein obviously the picture is a foreign national but she's bearing a Filipino name.
Iniimbestigahan naman ng Bureau of Immigration kung may kasabwat ang mga fixer sa kanilang ahensya.
If we see anyone na involved dito sa kaso na ito na merong connections or transactions, then haharap po yung empleyado na yon sa administrative cases sa Bureau of Immigration and possible criminal charges.
Nasa kustodiya na ng PNP-CIDG ang mga suspect at mahaharap sila sa mga reklamong robbery, extortion, usurpation of authority, estafa at grave coercion. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.